Isang magandang araw sa inyo mga kaagri. Ngayong araw, tumutubig tayo ng kalamansi. Ibig sabihin, nagpapaagos uli ako ng kalamansi ngayon dahil nga nagpapabulaklak tayo ng ating kalamansi. Kailangan talaga kapag nagpapabulaklak ka ng kalamansi ay hindi mo hinahayaan na matigang na yung kalamansi mo kung nakapag sabog ka na ng abono. Dahil napatigang mo na yan nung nagpapa-stress ka pa, tapos nagsabog ka na ng abono, dapat yan hindi mo na hinahayaan na matigang na yung lupa ng kalamansi mo. Para yung lulusot na bulaklak malulusog, at saka naiiwasan din mga kaagri yung pagkalaglag ng bulaklak. Dahil nga nagkukulang ka na sa tubig kasi may bulaklak na o may lumulusot na na bulaklak mga kaagri. At yan nga ang topic natin ngayong araw tungkol nga din sa bulaklak. Yan. At eto, ngayong araw, ginawa ko na nga ng video ito. Baka lumampas pa ako mga kaagri. Sinamantala ko na nagawa ng video itong topic natin ngayong araw. Timing mga kaagri, timing sa pag-i-spray ng bulaklak ng kalamansi. Kailan ba ang timing na kung kailan ka na mag-uumpisang mag-spray ng kalamansi mo ng insecticide dito sa pinabubulaklak mo ng kalamansi. Ito mga kaagri, itong sa aking kalamansi na to ngayon, ito na yung perfect timing ko sa pagpapa-spray ng o pag-aalaga sa pamamagitan ng pag-insecticide mga kaagri ng ating bulaklak ng kalamansi. Yung ganitong stage mga kaagri. Ito kaagri, kasalukuyan ng lumulusot yung bulaklak ng kalamansi natin. Ayan o, namamaga pa nga yung iba, nakilikili at lulusot pa yan. Tingnan nyo kung mapapansin nyo, namamaga. Lulusot pa yan at marami na nga lumulusot na bulaklak mga kaagri. Ayan o, mapapansin nyo, ayan. Ayan, timing na yan. Ito na, perfect timing na to sa pag-i-spray nyo sa bulaklak ng kalamansi. Dahil mga kaagri, ito kasing kalamansi, kapag ka na-delay ka ng pag-i-spray mo sa bulaklak, lalo na kung summer ka nga nagpapabulaklak tulad ngayon, summer na, nako, napakadelikado. Unahan ka dyan ng mga fruit fly, mga paru-paro. Yan o. Yan, pag ganyan na yung bulaklak, ito, yung ganito. Yan o. Yan, ganyan. Kailangan nag-i-spray ka na dyan, mga kaagri. Yung mas maliit pa dyan, ganito lang mga kaagri, ito lang o. Pero ito mga kaagri, nagawan ko na rin to ng video dati. Siyempre, iba, kumbaga ginagawa lang uli natin dahil nga yung ibang mga bago lang dito sa kalamansi, hindi naman nila napanood yun at natabunan na nga yung iba. Kaya kumbaga nire-refresh lang natin yung mga ibang video natin para mas maunawaan ng ating mga viewers na mga baguhan lang at saka yung mga dating viewers na nakakalimutan na nangangalamansi na rin ngayon. Yan. Kailangan talaga laging na-update tayo sa mga routine natin dyan sa pag-aalaga ng kalamansi.
Yan, dami na mga kaagri, oh. Siguro yung lumulusot ng bulaklak na to, overall, buong kalamansian ko siguro mga nasa 30% na yung lumulusot na bulaklak or 30 to 40. Pero ito mga kaagri, yan oh, medyo madumi pa. Yan oh. Sabi ko nga sa inyo, <laughs> napabayaan ko to noon nung ang last sa mga huling dalawang pitas na nung pinabunga natin. Hindi na nga natin naalagaan ito. Mayroon kulang-kulang 2 buwan din yun o 2 buwan na halos yata yun yung hindi na natin naalagaan yan. Eto, sa gabi pa dito. Yan, dami na lumulusot oh. Dami na oh. Yan oh. Di ba? Hindi pa masyadong kita yan kasi bago pa lang, butlig pa lang yung iba. Pero ito mga ka-agri, kamakailan nga lang nakapag-spray na nga tayo dahil nag-spray tayo ng Mega Boom. Hinaluan na rin natin ang insecticide dyan. At naprotektahan na nga itong ibang bulaklak. At noong isang araw lang nag-spray na rin uli kami ni Bear ng insecticide. In-sprayan ko nga nung insecticide dahil gawa nga nung may mga yan oh, may mga itim-itim nga gawa ng white fly. Dami na yan. Kahit dito pa tayo sa gawi dito. Siyempre may mga ilang puno talaga na kukonti pa lang, hindi pa lumulusot talaga. Pero dito ako sa bandang dulo mga ka-agri. Doon sa bandang bungad, sa tabing kalsada, doon mas marami na. Yun ang uno. Yan ah. Oh, dami na lumulusot dito mga ka-agri ah. Bulaklak. Ano ba yung mga ginagamit natin dito ng mga pang-fruit fly dito sa mga ganitong stage na ng bulaklak na may mga lumulusot na? At ito na nga, nasa 30% na, 30 to 40% na nga yung lumusot ng bulaklak ng kalamansi natin. Ay kailangan mo na talaga na mag-spray na dyan. Regular ka na dyan mga ka-agri. Paano nga ba yon? Yung unang-unang spray mo kapag yan, ganyan na nga, pwede ka na mag-spray dyan. Pagitan 2 araw, spray ka, ganyan, hanggang 5 beses. Tapos susunod dyan, pang-6 hanggang pang-10, pagitan 3 araw, pagitan 4 na araw, ganyan ang pag-i-spray mga ka-agri. Yan po ay napaka-critical na stage dito sa pagkakalamansi. Yung bulaklak mga ka-agri. Yan po talaga. Dahil lalong-lalo na nga mabango yan kapag kaya na bumuka na, mas lalo na aakit yung mga insekto, yung mga fruit fly dyan para sundutin yung bulaklak na yan. At dyan na sila mangitlog Kapag ka napangitlogan niya ng parparo at saka yung mga fruit fly, mga ka-agri, nako, sigurado sira na yung bunga, yung bulaklak na yon. Bulaklak pala, sira na yon. Pero magtutuloy yun, magiging bunga pa yon. At kapag ka gamunggo, gamais na yung laki ng butil niyan, wala na. Mahuhulog na yan. Sayang lang. Akala mo buo, pero hindi mo alam, wala na pala, patay na. Sira na pala yun mga ka-agri. At kapag nga summer na katulad na to, kailangan talaga maagap ka dyan. At kailangan nga, yung sabi ko nga ng mga nakakaraang vlogs ko, dito kapag ka nagpabulaklak ka ng summer, nagsabog ka ng abono, within, kung bata pa yung kalamansi mo, kung mga 2 years old pa lang, kailangan 8 days pa lang, 1 week pa lang, nagmo-monitor ka na dyan. Kasi mabilis lumusot yung bulaklak ng mga kalamansi na bata pa. Yung katulad na to, 15 days, kalahating buwan, ayun, tsaka pa lang nag-uumpisa lumusot ang bulaklak niya mga ka-agri. At kailangan talaga monitor ka dyan kapag ka mga nasa 15%, 20% na, kailangan nag-umpisa ka na dyan mag-spray mga ka-agri. Yun ang kailangan. Pero ito, na-applyan na namin ito ng ano ni Ber, ng insecticide na pang fruit fly. Para syempre mainam na yung mas maaga ka kaysa malate ka mga ka-agri. Bukas mag-spray uli kami dito. Regular na to mga ka-agri. Pagitan 2 araw na to, 5 times, 6 to 10 times, pagitan na 3 araw or 4 na araw. Depende yon sa timplada mo. Kung mas matapang ang timplada mo, mas matagal ng konti ang sunuran ng pag-spray mga ka-agri. Hanggang sa maging sing laki ng holin yan mga ka-agri. Ano ba yung holin? Tingnan na ito. Ito, yung mga ganito, hanggang sa maging sing laki na to. Yan. Pagka ganito nakalaki mga ka-agri, medyo madalang ka na dyan mag-spray dyan. Kahit nga every week, weekly na yan, or every 10 days na yan, pwede na yan pag ganito nakalaki. Kasi nga, ano na to eh, malapit na to. Hindi na to masyadong dadalihin ng mga insekto, ng mga fruit fly mga ka-agri. Yun. Kaya kailangan talaga napaka-timing mo dito sa pag andito kasi buhay mo. Andito nakasalalay yung kikitain mo sa kalamansi, yung pag-aalaga ng bulaklak. Lalo na nga kung summer. Dahil nga aktibo-aktibo, lalo yung amihan season, aktibo yan, yung mga fruit fly na yan, yung mga paru-paro na yan, talagang yayariin ng mga bulaklak ng kalamansi mo dyan pag hindi mo yan naagapan mga kaagri. Ayun. Ano naman ba yung mga ginagamit natin dyan, ang mga pang-alaga na insecticide? Marami na po tayo upload niyan, pero sasabihin pa rin natin tulad ng Top Kill, Gold, yan ang mga pang-tirada natin dyan. Selecron, kung mayroong Selecron sa lugar nyo, yan, pwede yan, Selecron. Pero hindi po tayo endorser na yan ha, mga kaagri. Yan, mga ginagamit lang natin yan ha. At saka itong mga hinahaluan natin yan ng mga Burdan, Malatayon, Lanate, Yan, may mga upload tayo dyan mga kaagri. Yung mga details niya nandyan po sa mga video natin. May mga sarili-sariling upload dyan sa mga timplada ng gamot natin. Sabi nga sa inyo, kapag ka ngayon, yung mixing natin, for example, gold, helmet, pinagsama natin yung gold, 1 litrong gold, dalawang helmet, 3 litrong helmet, iminix natin yan for example sa galon. Ang timplada niya mga kaagri, para sa akin, kapag ka summer na katulad na to, aktibo ang mga insekto, dapat medyo mas madami. Kung tagulan, tumitimpla ka ng 2 lata ng sardinas sa isang 200 liters na drum, dun sa mixing mo, ay kapag ka tag-araw mga kaagri, kung hanggat kaya mo, gawin mo ng 3 lata ng sardinas ang timplada mo sa isang 200 liters na drum. Medyo magdagdag ka ng dosage ng gamot kasi nga sa active ng mga kalaban natin dito. Ganon. Kaya nga iba-iba yung timplada ng gamot natin kapag ka yun ay depende sa panahon. Kaya nga sabi na isang nag-comment sa atin, bakit daw po paiba-iba yung timplada at mixing ng gamot natin? Dumidepende po kasi yan sa panahon. May panahon talaga na sobra talaga na namiminsala itong mga kalaban ng mga bunga ng kalamansi, mga insekto na kalaban nito. Kailangan talaga matapang yung timplada mo para mapuksa mo o yung iba, hindi mo sila mapalapit sa kalamansi mo. Yung iba kasi hindi naman napupuksa talaga yan. Tulad ng fruit fly, hindi mo yan mapapatay. Ang mangyayari lang dyan, hindi mo lang sila mapapalapit dyan kapag ka may gamot yan na naka-apply ka dyan. Ganun lang mga kaagri. Ganun po. Tulad ng yan, yung mga Catcher Pro, tulad ng yung mga attractant na ini-spray natin sa galon tapos dumidikit doon, na-attract yung mga fruit fly, dumidikit siya doon. Pwede ka maglagay niyan kasi naglalagay ako niyan mga kaagri. Tulad ngayon, ano na, summer na. Kaya nagpapabunga na nga tayo. Maglalagay na rin tayo ng mga pang-fruit fly na yan mga kaagri. Kasi nga, malaking tulong yan, nababawasan mismo talaga yung mga fruit fly diyan sa attractant na ginagawa natin. Medyo magastos lang kasi nga, medyo mahal talaga kasi yung pang-spray na yon, yung Catcher Pro mga kaagri. Meron din akong video niyan mga kaagri. At kung paano kayo medyo makakatipid, pwede nyo panoorin yan. Hanapin nyo lang sa thumbnail ko yung mga pang-control sa mga white fly, ay sa mga fruit fly mga kaagri. Yun po. At ito nga, itong ating kalamansi ay awa ng Diyos, lumulusot na nga yung mga bulaklak at makikita na natin yung mga pinag-unang gastos natin dito. Ibig sabihin, nakikita na natin na nagbubunga na yung unang gastos natin sa abono. Tapos yung mga ilang beses natin na spray ito, Eto na mga kaagri, aalagaan na lang. Alaga sa tubig, alaga sa spray. Yan lang naman ang routine ng pagkakalamansi mga kaagri. Paano? Sana may naibigay akong konting tips dito sa ating paano nga ba yung perfect timing sa pag-i-spray ng bulaklak o pag-aalaga ng bulaklak, pag-i-start ng pag-aalaga ng bulaklak ng kalamansi kapag ka iyan ay lumulusot na o lumalabas na dyan sa mga sanga niya mga kaagri. Yun lang. Konting tips lang yan mga kaagri.